Inaasahang babalik sa bansa ang nasibak na Mayor Alice Guo mamayang gabi, ayon yan kay Senador Raffy Tulfo. Ito ay kasunod ng pag-aresto sa kanya ng Indonesian authorities noong September 3. Kagabi, pumunta sa Indonesia si Interior Secretary Benhur Abalos at Philippine National Police Chief General Rommel Marbil. Sila ang kasama ni Guo lulan ng chartered flight RP-C6188. Dala ni Abalos ang arrest warrant na inisyu ng Senado laban kay Guo. Ayon sa Bureau of Immigration, dadaan si Guo sa immigration process at deportation proceedings pagdating sa Pilipinas. Kasunod nito, ito-turn over siya sa National Bureau of Investigation para naman sa inquest proceedings sa mga kasong nakahain laban sa kanya. At pagkatapos, ibibigay na siya sa kustodiya ng Senado kung saan siya madidetain kasama ang kanyang umano'y kapatid na si Sheila na nauna nang nahuli sa Indonesia.
Indonesian immigration sought the assistance already sa Indonesian police para malocate po at mahuli siya. Kaya meron pong turnover na bahagya from Indonesian police up to Indonesian immigration na siya po ang mag-i-implement ng return yan sa Pilipinas.
Nagkasa ng investigasyon ang Senado laban kay Guo dahil sangkot umano siya sa mga krimeng may kinalaman sa offshore gaming operations sa Bamban, Tarlac.